Siram?
Oo, masiram daw.
Nasa pa tayo? Nasa kanto tayo ng...
Tambayan, tambayan, ma'am, tambayan. Tambayan.
Ito yung F B mo, ano?
Opo.
Oh, invite mo sila.
Ah, open na po ang The Oragons, uh, Pansit Bato. Dito po yan sa, located po yan dito sa Tambayan, Biñan, Laguna. Mga manoy, mga manay, tara, makakana kita.
Yeah. Yung ano mo. Eh, nagluluto siya, panoorin natin.
Meron pa dyan yung
Lulutuin ko mismo sa harap nyo.
Yes.
Ayan.
Yan, manood tayo. Magluluto si Kuya. Dito lang po yan sa Tambayan. Malapit sa Morales. Highway na to eh. Okay.
Amoy pa lang, masira mo na.
Yes. Ngayon lang ba kayo nag-open?
Kanina lang, ma'am, ten.
Ah, opening po, opening.
Grand opening po namin today. Di ba?
Anong oras kayo open?
Ah, ten. Sa ngayon, ma'am, ten A M.
ten ng umaga.
Yes, opo.
Okay. Hanggang maubos.
Yes.
Masela ng pansit bato. Kasi pag hindi...
Kaya kailangan may handle with care po ang pansit bato. Kasi unang-una po kasi, ah, ang pansit bato, ang biyahe nun, kailangan with careful.
Oo, pag... Oo.
Kasi pag napamali ka ng handling, hati-hati yan.
Nadudurog.
Tapos kailangan pagdating dito sa inyo, may dalawa kasi pagpipilian, fresh and dry.
Oo.
So, nasa sa inyo kung ano po yung pinaka-bet nyo. Kasi sa amin kasi dahil nga negosyo to, kailangan namin fresh.
Fresh. Ang, nak ang nabibili namin sa Biñan Bayan ay dry.
Yes. Dry. Yes.
Yes, kaya ang hirap-hirap lutuin. Nagluluto din ako ng pansit bato pag si Kuya.
Ah,
Kaway kuya, kuya, kaway. <laughs>
ma'am, pansit bato, ma'am? Na.
Bicolano ka din. Bicolano ka din.
Hindi, yung parents ko po.
Ay, pera. Sure, magkikredi yan si Kuya. Yan, fresh nga yan. Maselan yan eh. Pagka ano, nadudurog agad yan eh. Overload, eighty-five pesos.
Sold out kami. Sold out kami, overload.
Overload. Ang plain nila is thirty-five lang.
Saglit lang ito maluto eh. Yan oh, yun ang the best dyan. Pechay.
Ano po yan?
Isang
Wala pong overload.
Sir, na sold out, sir.
Sold out na, sold out ang lechon.
Overload.
walang tinapa, di ba? Ang, ang classic niyan, tinapa eh.
Dapat tinapa, pero meron kay kaming secret. Malalaman mo pag nalasahan mo.
Ah, okay. Sige, alam, malalaman ko din yan.
Doon mo malalaman yung secret.
Pero may tinapa pa rin yan.
Ah, ito ma'am, sarili namin. Malalaman mo yan mamaya. Bawal pa kasi sabihin.
Ah, may secret pa si Kuya, ha? Kasi sa bahay namin, tinapa lang, okay na. Tinapa, pechay, okay na, di ba?
Ganun po talaga. <laughs> Ganun po talaga yan.
Yun yung classic talaga. Ayan, sabay, sabaw-sabaw na lang. Kasi ang pansit bato po, eh, masipsip yan sa tubig.
Yung lechon kawali po is sold out. Mamaya ng order na sold out.
Mm. Naamoy ko na.
Mamaya pala yung kawali. Tumingin ko ulit. Mamaya ano, may... Okay.
Eh, mga friendship, madaling, malapit na siyang maluto.
Game, serve! Oh, ma'am. Sir, ano po sa'yo, sir?
Yon, ready to serve.
Mama.
Yun, oh. Isang bowl na yan, marami na yan. Yun. Sarap.
Thank you, ma'am.
Hello mga friendship, andito na tayo sa bahay. So, unbox na natin. Unbox. So, ilabas na natin ang ating pinamili kay Kuya. Pansit bato? Ito yung kanilang overload. Meron siyang dinuguan. Yan. May dinuguan. Tingnan ko yung dinuguan. Parang ang dinuguan niya, mayroong gata. Titikman natin yan. Tapos, merong egg. Mayroong lechon. Lechon kawali. At, syempre, ang Shanghai. So, ito naman yung sa classic. Classic lang to. Tapos, ang kalamansi hindi mawawala. At syempre, ito na. Diba? Hirap tanggalin. Yun. Ang pansit para doon sa overload. So, ito yung plain. Mas marami yung sa overload. Ah, marami yung pansit ng sa overload. Kasi, ah, this one pala dapat ganito. Kasi ito yung sa overload. Ayan yung servings na matatanggap niyo sa overload.
four eighty-five pesos. At yung ang plain, thirty-five pesos lang. So, tikman na natin mga friendship. Kain na natin mga friendship. Ito yung dinuguan, lalagay natin siya.
Uy, side dish yan!
Oo. Pero syempre, hindi naman natin ihalo yan doon.
Dapat ba nasa side? Dapat daw nasa side kasi side dish.
Mm? Side dish. Kailangan nasa side. Ganon.
Hmm, nasa tabi na.
Titikman ko yung dinuguan kung may gata. Kasi ang dinuguan ng Bicol ay may gata.
Tikim.
Wala. Ay, meron.
Ang sarap!
<laughs> Ang sarap daw. Pero yung tissue ko, no? Tissue.
Sino gumawa niyan?
Uy, tissue daw.
Ha?
Meron, no? May gata.
Hmm?
Oo, may gata.
Yes, may gata.
Sino gumawa nito?
Ang sarap. Bicolano nga. Asan na yung sticker na binigay sa'yo?
Yes.
Ma!
Pero,
Yung sticker.
ang gusto ko sa dinuguan, medyo maasim-asim. Ay, eh. Pero hindi siya ganun. Hindi siya maasim.
YouTuber yung may-ari nito?
Mm.
Sinubscribe nyo, nakita nyo?
Oh, nag-video pa kami.
Kasama ka sa video? Bukas tignan mo yung ano niya, channel.
Mamaya, oh, mauubos na.
Tapos kita mo yung sarili mo doon.
Naka-live ata siya.
Kanina? Hindi. Hindi daw. Kain tayo mga friendship. Titikman na natin.
Ikaw lang.
The moment of truth.
Eh.
Wait lang, wait lang. Ay, ito. Hatiin niya. Teka, titikman ko nga muna.
Ako din, patikim.
Hmm.
Ikaw kakain.
Same lang ba? Parang same lang. Hmm.
Parehas ng lasa.
Hmm. Sa toppings lang nagkakaiba. May sinabi si Kuya doon na meron daw silang secret ingredients
Oo, secret.
na matutuklasan ko daw. Ano kaya yun? Taba? Hahanapin natin kung anong secret ni Kuya, ha?
Gusto ko to. Ang sarap na to.
Ang sarap ng dinuguan. Medyo lamang lang yung alat.
Tsaka naghahanap ako ng suka.
Pwede na ba ako dito kumain?
Hindi mo ba na to eh?
Hindi. Hindi suka. Yung asin pala sa dinuguan.
Nanging kalahati nito.
Sige, kunin mo. Ate, gusto mo?
Hmm. Ayoko ng lechon.
Hindi ko mahulaan kung ano sabi ni Kuya.
Mm, sa, sa akin na to.
Mm, masarap.
Hatiin mo, ate.
Eh!
Ang ginawa ng anak ko. Hmm. Kasi gusto ko talaga matikman kung ano yung sinasabi ni Kuya kakaiba.
Here is the egg.
Kasi ang usual na, ang classic na pansit bato, syempre I should know. Dahil ako isang Bicolano. Ang classic na pansit bato, yes, tama. No, not the classic. The authentic pansit bato. Ang lahok niya, ah, wait, sa noodles, sa noodles muna. Yes, tama. Gumamit sila ng fresh pansit bato. Kasi dito sa Biñan, ang nabibili ko ay yung dried pansit bato na. Yung sinasabi ni Kuya kanina, dried pansit bato. Ang hirap po nun lutuin. Hindi siya agad, hindi siya agad lumalambot. Unlike dito sa fresh, uh, a matter of two minutes, luto na, two minutes, three minutes, hanggang five minutes, kung depende sa apoy, luto na. Pero yung nabibili namin dito sa Biñan, hindi pa. So yes, tama. Authentic siya kasi fresh. And meron siyang, given na yung carrots, pero dati sa amin hindi nagaganyan. Pero kung may carrots ka, di go. At hindi cabbage ang lahok, kundi pechay. At hindi din karne ang lahok ng authentic pansit bato, kundi tinapa. Tinapa. So, wala akong makitang tinapa. Pero may nakakagat akong lechon kawali. Chicharon na, hindi yung chicharon na ano ha. Hindi yung chicharon na nabibili sa tindahan. Chicharon siya na home, homemade. Yung taba na ginawang chicharon. Yun. Yun yung nalalasahan ko. Siguro yun yung sabi ni Kuya yung secret niya. Pero yung lasa niya, ganun pa rin naman. Kaya lang syempre, magkaiba pa rin pagka iba ang lasa ng tinapa.
Alam mo yon, yung, yung lahok nila ay taba, no, yung nilalahok sa authentic na, na Bicol Express. Yung mga laman-laman loob. Yun ang authentic Bicol Express. Yun yung nalalasahan ko. Tapos wala na. Wala na makakaiba yun. Pero masarap. Hmm. Masarap. Nanghingi pa yung anak ko. Bigyan natin na. Yun siguro yung sinasabi ni Kuya na kakaiba. So, yun lang. Masarap naman. Yes, authentic din naman yung lasa niya. Kasi nga, syempre, ang main ingredients mo is pansit bato. Dapat, yung main ingredients mo should be authentic din. Mm. Diba? Harap. Tapos, kung hindi tinapa ang lahok mo, chorizo. Yun ang mga lutuan sa Bicol, lutuang bahay. Kung hindi tinapa, chorizo. Harap. Harap siya. Tama lang timpla. Di ba? Tara. Tapusin na natin mga friendship ang pagkain natin. Hmm? Hindi ko palang tikman tong ano, Shanghai niya. Ito yung lechon. Ano, lechon kawali. Gusto mo pa, busok?
Ano?
Ate, gusto mo pa?
Hindi ako naglalagay ng ano, kalamansi, pero tatry natin yung may kalamansi. Ba, naubos ang ano, naubos ang dinuguan. Sa itsura niya may gata. Tsaka sa lasa.
Ang sarap naman kalamansi natin pagsuka. Ay, matigas yung lips, sorry.
Boss! Ubos mga friendship. Pero ayoko na may kalamansi. Mas gusto ko yung plain.
Ang sarap yan, eh. Pag nilabas mo na yung ice cream.
Thumbs up! Masarap!
Try mo ilabas yung ice cream. Yun na yung ice cream.
Yun, approve, approve, approve.
Ice cream.
Paninintay niyo mga friendship, punta na kayo doon. Kung kayo taga Biñan ay.
Ayan na mga friendship.
Na, nandun siya sa may
Puro ka naman ako nag
sa Tambayan. Along Morales.
Street.
Excuse, excuse me. Shock, busog ako. Nabusog talaga ako.
Sakit ng tiyan ko eh.
<laughs> Nakakabusog siya mga friendship.
Tapos kakain ka pa. Mag-ice cream ka pa.
Thanks for watching.
See you tomorrow.
Pagkatapos, ice cream naman daw. Wala po kami kabusugan. Maliliit lang po sila. Oh.
Desert. Let me just taste.
Yan, maliliit lang po yan ah.
Mm.